Dapat sa ibang lab na lang tayo ng punta. Hindi maganda yung experience ko dito.
Jordan, nandito na tayo. Ngayon pa ba tayo aalis? And besides, I read online na ito daw ang pinaka-reliable na pathology clinic. Kaya tapusin na natin to. Bakit? May problema ba?
Ah, I'm sorry po, ma'am. Ah, ma'am, tama po ba yung name na isinulat ng staff sa info sheet? Ah, Missus Manansala.
Yes, Missus Shaira Manansala.
Um, anyway, ma'am, ah, I'm here po to get your samples para sa paternity test.
Alam kong kilala mo ang biyenan ko. And I trust that you will be discreet about this at hindi ito makakarating sa kanila. Siguraduhin mo rin na hindi ka maglalabas ng peking resulta. Dahil kapag nagkataon, ako mismo magsusumbong sa ginawa mo noon para mawalan ka ng trabaho at lisensya. Nagkakaintindihan ba tayo?
Y- yes po, Mister Manansala. I guarantee full discretion. At hindi na po maulit ang nangyari before. Ah, ah, sir, kung ready na po kayo, pwede ko na po kayong kuhaan ng cheek swab. This way po, sir.
Teka, mamaya mo na sagutin yan. Tapusin na natin to. Tara. Yes?
Okay. Um, Doc, saan niyo po ako dadalhin?
We will take you sa obstetrics department for an ultrasound para ma-determine natin kung may serious problem associated with your pregnancy cramps.
Hmm. Tinawagan mo na ba si Jordan?
Tinatawagan ko po siya kanina, ma, pero wala pa pong sagot.
Okay. I-text mo na lang para malaman niya kung nasan ka at kung ano nangyari sa'yo.
Okay po.
Weeks daw bago makuha yung result ng test. Pero nagtanong na ako kung pwede ipa-expedite para makuha na natin agad. Uy, tahimik mo. Ano iniisip mo?
Wala.
Well, anyways, I was thinking na paano kapag nakuha na natin yung test result tapos same lang din yun sa sinabi ko sa'yo na sa'yo nga yung baby ko. So, paano mo sasabihin kay Christy?
Will you keep it down? Please.
Don't be so cranky. Dapat nga matuwa ka pa eh. Kasi kapag nagkataon, magkakaroon ka ng totoong anak. Hindi yung anak ng kung sino-sino lang.
Basta, sinabi ko huwag natin pag-usapan dito.